Pagsasama ng audio sa Audacity. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva, balik na naman sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para magsama ng dalawang audio sa iisang track dito sa Audacity. Ipapakita ko ang pinakamabilis na paraan. Gusto nyo ba ng mga video tungkol sa editing? May iba pang kaugnay na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-iwan ng like. Lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Sige, simulan na natin. Ipapakita ko ang pinakamabilis kong paraan para pagsama-samahin ang dalawang audio sa isang track. Una, maglalagay ako ng bagong audio track. I-click ang file. Piliin ang Import Audio. Pipili ako ng kahit anong audio. Pag-import, mapupunta sa ibabang track. Ano gagawin ko? Mga kaibigan, may dalawa na akong audio, dalawang magkaibang track. Kukunin ko tong nasa ibaba. Pansinin, may kamay na lalabas kapag malapit. Nakikita nyo? Kapag naging kamay, guys, ang mouse mo ay magiging icon ng kamay. Pindutin at huwag bitiwan. Pindutin, huwag bitiwan. Pansinin na nagsara ang kamay dito. Ibig sabihin, nakuha na. Kapag ginawa ko to, mapapansin nyo na magsasara ang kamay ng icon. Tingnan nyo guys. Pipindutin ko, hindi ko bibitawan. Nagsara ang kamay. Ibig sabihin nakakapit. Kaya huwag bitiwan at iaangat mo ang audio na to. Tingnan nyo guys, naiangat ko na ang audio sa kabilang track dito sa taas. Kaya mabilis mo nang mahihila, magiging isang track na lang. Yung track sa baba, i-click mo yung arrow para matanggal. Dito sa baba, isasara ko. Ngayon may isang track na lang ako sa taas. Paano ko ito pagsasamahin? Guys, kailangan mong pagsamahin ang dalawang audio. Isipin mo, naglagay ka ng sampung audio track dito, tapos di mo pinagsama. Tuwing hihilahin mo ang isang track, kailangan mong ihila ang isa pa para magkadikit. Para madaling pagsamahin ang dalawang track, ganito ang gawin. I-merge mo ang track dito sa isa pa. Ang audio file ay magsasama sa isa pa. Pinagsama ko na, pero hindi pa nakalock. Pinagsama ko na rito, pero hindi pa nag-merge. Para i-merge, ilagay ang mouse sa gitna ng dalawa. Nandito ako ngayon sa gitna ng dalawang audio track. Ilagay mo ang cursor ng mouse, yung arrow. Kapag nakita mo itong arrow pointer ng mouse, i-click mo lang ng isang beses at magsasama na ang dalawang audio track sa iisang track. Sa video na to, natutunan mo kung paano pagsamahin ang mga audio sa Audacity. Kung may tanong ka pa, i-komento mo lang sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang, malaking yakap. Ingat kayo, salamat!